This video, nandito naman tayo sa Barangay Punong, Bato, Leyte. So pupuntahan naman natin guys si family
Impas.
Family Impas.
Impas.
So ipamimigay natin ang surprise sa kanilang family. So guys, galing ni Madam Igorota, South Korea.
Ng South Korea.
So ma'am, ibibigay na namin ang surprise ni mo, ma'am. Thank you, thank you. So guys, tayo na.
Let's go.
So guys, nandito naman tayo sa ano no, dumating na tayo sa bahay nila ni Family Impas.
Impas.
So guys, pupuntahan na natin sa loob. Ayan.
Iwan mo diha.
Opo. So may there. Hapon.
So guys, nandirito na tayo ngayon sa loob ng bahay ng Impas family, no? Ito na po, nakita niyo na ngayon si Nanay Romana. Ito yung ina nila Jonathan Impas at ni Ondo Impas, yung nakita niyo sa vlog namin na may nagdala ng wheelchair, no? Yung may bakol at saka yung may ano ang tawag dito? Yung
Baluktot.
Hindi, baluktot. Yung ano, yung buktot. Yun. So, anak ni Nanay Romana yun. So, nandirito kami, Nay. Binalikan talaga ka namin. Binalikan ka namin talaga, Nay. Kasi gusto din naming malaman na simula nung pumunta kami dito sa iyo, Nay, na first vlog ka namin, Nay, till now, mangungumusta kami, Nay. Kumusta na ba yung sitwasyon mo ngayon, Nay?
Ito, ganun pa rin.
Ganon pa rin.
Mm.
Anong ibig sabihin ng ganon pa rin, Nay?
Naghihirap at saka kailangan talaga ng tambal, gamot sa mata at saka sa daya.
Okay. So, simula nung na-vlog ka namin, Nay, hanggang ngayon, matanong ko lang, Nay, ha, hindi ka pa ba napabibigyan ng gamot, Nay?
Wala pa.
Wala pang dumating na blessing na gamot.
Oo.
Pero yung ibang mga blessings, Nay, katulad ng bigas, mga grocery items, lahat-lahat na, no, except sa gamot, Nay, nabigyan ka na, Nay.
Oo.
Nakatanggap ka na.
Oo.
Okay. So, pang ilang beses ka na nakatanggap ng blessings, Nay, galing sa lahat ng ating mga sponsors?
Pangatlo ngayon.
Pangatlo ngayon, kung may tatanggapin ngayon.
Oo.
Okay. So, sige. So, magtatanong naman ako sa iyo, Nay. Kumusta na yung ano sa katawan mo, Nay? Ganun pa rin. Hirap pa rin sa paglalakad.
Oo, kasi ano, yung paa ko ang sakit.
Masakit yung paa mo.
Mm. Hindi ko alam kung anong gamot dito.
Okay. So, matanong ko din, nasan si yung anak mo na si Jonathan, yung nagwi-wheelchair? Silang dalawa ngayon.
Umalis sila kasi ewan ko kung saan sila manghiram ng pera para ibili ng ano, pagkain at saka ulam.
So ngayon, wala talaga kayong masasaing dito ngayon.
Wala.
So, ikaw lang mag-isa dito sa bahay mo.
Mm.
Kasi umalis yung dalawa, naghahanap ng mapagpeperahan para makabili ng bigas at saka ulam, Nay.
Mm.
So, ikaw lang mag-isa dito.
Oo.
Hindi ka natatakot na ikaw lang mag-isa dito? Sobrang layo na itong bahay mo.
Ay, hindi ah.
Ay, ganun po ba? So, parang nasanay na rin sa katagalan ng panahon na ganito yung sitwasyon nyo.
Mm.
So, yun guys, no, nakita nyo. So, si nanay lang mag-isa rito sa bahay kasi yung anak niya na may kapansanan pala yung tawag nun. Sorry, hindi kasi tayo masyadong ano sa Tagalog, pero masasanay rin tayo, no? So, umalis yung dalawa kasi naghahanap buhay, naghahanap ng pera kung saan makakapanghiram, ano?
Mm.
Tama ba ako, Nay?
Mm.
Makapanghiram ng pera para makabili ng bigas sa ngayon kasi wala silang masasaing ngayon guys na bigas at wala silang malulutong ulam.
Mm.
Ipapakita ko sa inyo mamaya guys na wala talagang ano rito guys. Kahit nga upuan dito, naghihirap pa nga kaming maupo rito eh. Tingnan nyo yung inuupuan namin dito is Tupperware lang. Yung mga biscuit na ano, yung galing sa Manila, yun lang kasi wala talaga mga upuan dito guys. No. So sobrang hirap din nila dito, no. Kaawa-awa, di ko matansya, no? Kasi Yung dalawa pa na may kapansanan, yun pa yung naghahanap buhay, umaalis para lang maghanap ng pera, no? Na sarang matulungan yung nanay nila na makabili ng pagkain. So, parang para sa akin, ano, sobrang hirap kasi yung gamot ni nanay, hindi niya talaga nami-maintenance, ay hindi niya nami-maintain. No, kung may pera, nakakabili ng maintenance, no, gamot sa mata ni nanay at saka sa kanyang diabetes, no? Tama ba ako, Nay? May diabetes ka, Nay?
Diabetic.
So, sobrang hirap din. Kasi alam ko sa diabetic na tao is kailangan talagang mano yung gamot nila, no, ma-maintain yung gamot. Tsaka rin yung sa mata ni nanay. Kasi sa hindi po nakakaalam, si nanay po, oo, wala na yung isang mata ni nanay.
Bulag na yung isang mata.
Then yung, saan ba banda yung sa left side mo, Nay, hindi na yan nakakita.
Ito. Ah, hindi na.
Yung kabila, meron pang
Pero hanap.
na ano na konting liwanag, pero konti na lang.
Mm.
Okay. So malapit na rin tong kabila, guys. Oh, hindi pala sa left side, right side pala. Right side yung hindi mo na nakita, Nay.
Oo.
Tapos yung left side mo is medyo konti na lang din yung nakikita mo na liwanag.
Mm.
So ano nga bang ano yan? Ano yan? Yung hindi yan katarata.
Sa daya daw. Mayroong katarata pero sabi ni doktor, pwede man daw akong operahan pero mag-ano nga, mababa ang daya. Palagi kasi ang daya ko, 5 kapin.
Kibali kailangan na bumaba yung ano mo sa daya.
Mataas daya. Mm. Bago maoperahan.
Bago mo operahan. So, naapektuhan na rin yung mata mo dahil sa iyong diabetes.
Mm.
Okay, kuha ko na. So, yun nga guys, no. Hindi rin ano talaga. Kasi parang complicated na yung sakit din ni nanay, no? Kasi may diabetes pa si nanay, mayroon pang katarata sa mata. Hirap pa sa paglalakad si nanay. Kasi minsan nakikita ko to si nanay naglalakad eh. No, nang ewan ko kung saan papunta si nanay. Siguro mangdidiskarte din ng pera para may masaing din. Tama ba ako, Nay?
Mm.
Kasi nakikita ko to si nanay sa kalsada eh. Kung minsan, nakikita ko to na may bitbit na bigas, no? Kung minsan, yun nga, pumupunta sa mga bahay-bahay Siguro nanghihingi ng kung ano man yung dapat hingin sa mga kapitbahay o mga bahay-bahay. Sarang makatulong din sa kanila na makauwi sila sa bahay nila, may maluto sila at saka may masaing na bigas. So yun. Pero Nay, wala man kaming dalang gamot, Nay, na yun nga yung katulad ng sinabi ko na noon na mabigyan ka ng gamot, hahanapan natin paraan. Pero manghingi lang kami ng pasensya, Nay, na hindi namin nagawa talaga, Nay, na nabigyan ka ng gamot. Kasi kulang talaga tayo sa sponsor noon, Nay. Kahit ngayon kulang din. Pero ginagawa talaga namin lahat ng paraan hanggang sa makakaya namin, Nay, na mabigyan talaga kayo ng gamot. So, maghintay-hintay lang tayo ng konti, Nay. Alam ko, pag si Lord na yung kumilos, wala talagang imposible kay Lord eh. Alam natin lahat yan. So, maghintay-hintay lang tayo, Nay, na merong dumating na blessing na yung mga talagang tunay na mababait at matulungin na mga sponsors natin, Nay. Na alam ko na maraming makakita nito, no? Sana po huwag tayo mag-atubili na tumulong sa mga taong nangangailangan pa sa atin, guys. Kasi para sa akin, mas masarap kahit ako ay isang mahirap, kami na mga kasama ko, kahit mahirap kami, pero mas meron pang mas mahirap sa amin. Kaya hindi kami nag-aatubiling tumulong kahit wala kaming budget, wala kaming pera. Kahit sa vlog man lang, magpakita namin yung sincerity namin na tumulong sa mga taong mas nangangailangan pa sa atin. No? So guys, sana naman po matulungan po natin sila Nanay Romana sa sitwasyon nila ngayon, sa problema nila ngayon, lalong-lalo na po sa health ni Nanay. No, itong dinaramdam niyang sakit ngayon na diabetes at meron pang katarata sa mata. Na sabi ni Nanay na apektuhan din yung mata niya dun sa sakit niyang daya ngayon. Okay, so yun po. So maraming salamat po. Then ngayon, Nay, tapos na tayo sa mga Yung mga karamdaman mo, Nay. So ngayon, sana naman po matuwa ka sa dala namin ngayon. Masayahan ka kahit konti lang to, Nay. Galing po to sa sponsor natin, si Madam Igurota ng South Korea. No, nagbigay si Madam ng 6 kilos of rice. Pakikuha, pakikuha mo, ma'am. Ay, 6 kilos to? Ah, 5 kilos na bigas. Oh, dito lang ha. Yan po. Galing yan kay Madam Igurota ng South Korea.
Salamat.
Then, meron po tayong noodles, mga dilata dito. Meron na sardinas dito, beef loaf, corned beef, miswa, udong, mga kape. Ano pa bang nandito? Basta marami to, Nay. So, para sa iyo lahat to, Nay.
Daghang kaayong salamat sa sponsor, Madam Daghang ang Madam Igurota Ng South Korea.
Igurota. ng South Korea.
Maraming maraming salamat po lahat.
Salamat po. So, Ma'am Igurota ng South Korea, meron na naman tayong nabigyan ng kaunting tulong, no? So, alam ko kahit konti to, laking tuwa na, laking saya na po nang nabigyan natin si Nanay Romana. Kasi ngayon guys, alam niyo talaga guys, wala talagang masasayang dito guys. Wala kami nakita ditong bigas o ulam man lang o kahit yung mga, oh, wala, wala talaga, as in wala. So, naghihintay lang talaga si nanay na dumating yung anak niya para makasaing sila. So, this time, meron na tayong nabigay na bigas at saka ulam. So, magluluto na si nanay kayo ngayon para makakain na si nanay, no? So, once again, thank you so much to all the sponsors, to our anonymous sponsors, and especially to Ma'am Igorota ng South Korea. Thank you, thank you so much ninyong tanan, ma'am, no? Thank you kaayo. Then, please support our page, Facebook page, no? JunLor Stone Vines. Then, please follow us, guys. And please do subscribe to our YouTube channel, JunLor Stone Vines. Then, please hit the notification bell para ma-update kayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Thank you so much and bye-bye. Thank you.
Thank you, ma'am.